Okay. Pagdating naman sa kung paano gumagana ang isang website, meron tayong tatlo. Browser, server, and HTTP. Ano itong mga to? Okay. Para madali na lang natin maintindihan, pag sinabi nating web server, ito yung nag-hold. Okay? Sa mga website. Anong halimbawa ng web server? Kung mapapansin niyo, pag nag-type kayo sa halimbawa, sa mga browser, di ba? www.facebook.com. Ano ba ibig sabihin ng www? Ito yung World Wide Web. So, yan yung halimbawa natin ng web server. Siya yung nag-hold sa mga website. Kaya kapag tinype natin yung www.facebook.com, ipapakita niya kung may ganong website. Okay? Kaya meron www sa unahan. Ngayon, ano naman yung browser? O, ano ba yung mga yan? Ito, common na yan, eh, di ba? So, yun yung Google, Google Chrome, Mozilla Firefox, no? So, yung mga kung saan tayo nagta-type ng mga URL. Okay? Then, HTTP. Ang tatandaan nyo dito, Hypertext Transfer Protocol. Siya yung nagko-communicate kay web server at kay browser. Ganun lang kasimple. Parang tayo, kung bakit tayo nagkakaintindihan dahil sa ating language, which is Filipino or Tagalog. So, ganun din to. Kung bakit nagkakaintindihan si web server at si browser dahil sa HTTP. Okay, so browser used to access websites. Server stores and delivers websites. Sabi ko nga, siya yung nag-hold. HTTP Communication Protocol. So, siya yung nagko-communicate kay browser at kay server. Ano yung example ng browser? So, gaya ng sabi ko kanina, ayan, Google Chrome, Mozilla Firefox. Pagdating sa Apple, meron tayong Safari. Sa Microsoft naman, Edge. Then, meron ding Opera. Okay? Usually, ano rin to, sa Mac. Alam ko, pwede yan. Ng Opera. Ayan. So, ito yung mga browser. Okay? Kung saan tayo nag-type ng mga URL. So, gamit yung mga yan, ma-access natin yung mga available na website. Okay, server, ayan, stores website files. So, yun yan, naka-hold, no, sa kanya yung mga HTML, CSS, and JavaScript. So, yun yung mga website.
Ayan. Response to a browser's request. O, bakit respond? Kasi nga, di ba, itatype natin www.facebook.com. So, i-check niya kung may ganun ba. Ay, may Facebook. O, di pakita ko yung Facebook. Ay, wala. Ipakita ko sa kanya. Walang ganung website. Parang ganun. Okay? Host one or more websites. So, ayan. Marami na kasing available na websites, no? Kaya dapat malaki ang storage ng mga server, no? Kasi ang dami na niyan. Ano pa? HTTP. Okay, Hypertext Transfer Protocol. Yun na nga, nabanggit ko na yan kanina. At sabi natin, it manage communication between the browser and the server. So, si browser ang nagre-request, si server ang nagre-response. Okay? Okay, step by step na way ng pag-load, type natin URL www.facebook.com. Then, isi-send, magre-request si browser, si server naman magre-response, then i-display kung ano yung sinearch natin. Kung meron o wala. Ito yung pagkakasunod-sunod. Yan din naman yung nabanggit ko. Okay, so user muna, magta-type sa browser, then request. Si server naman may response, tapos i-display. Pagdating naman sa HTTP communication, ito yung itsura niya. Huwag kayong malilito. Pag sinabi natin get, ayun yun, nag-request. Ano tong index.html? Yan yung website or yung web page. Yan yung nire-request. Okay, yan yung pinaka-file name niya. Okay, tapos ayun nga, may HTTP kayo makikita kasi yun yung communication natin. Then next, si server naman, magko-communicate then using HTTP. Tapos, ay, ito pa lang si 1.1 meron. O, nakalagay dyan, okay. Tapos, yung last line natin, yung may HTML element, okay, yun na yung pinaka-website or web page. Okay? So, in summary, ito yung tatlo na ginagamit natin para ma-access yung mga website.